Lumakas ng pagkakataon para sa mga individual at grupong nagsusulong ng diborsyo sa Pilipinas. Ito matapos na makakuha ng suporta ang Senate Bill number two four four three o ang Dissolution of Marriage Act sa committee level ni Senador Risa Hontiveros ng Senate Committee on Women and Children. Ayon kay Senador J B Ejercito, nakumbinsi siya na lumagda sa committee report sa paniniwalang dapat bigyan ng second chance ang mga mag-asawang hindi na magkasundo. Marami na umano siyang nakakausap na may irreconcilable differences sa kanilang partner. Bagamat nilinaw ni Ejercito na ang kanyang paglagda sa committee report ay hindi nangangahulugan na one hundred percent ng suporta sa divorce bill. Una sa kanyang prioridad ay maiakyat at maisalang ito sa plenary debate. Dito nila hihimayin ang mga pros and cons ng panukalang batas.
We discuss it on the floor, we weigh the pros and cons, hindi pa naman ito botohan. The finality with regards to the bill, no? It will be voted upon on the floor. But uh, as I mentioned, based on my experience right now, a lot, a lot of uh, people, I, I, I know a lot of people who have irreconcilable differences, yung talagang hindi na mapagkasundo, and I, I guess they have a, they deserve to be happy and uh, not miserable, be, not be miserable. Yun ang pinakamahirap eh, maging miserable.
Maliban kay Hontiveros ay kasama sa mga author ng divorce bill sina Senador Raffy Tulfo, Robin Padilla, Pia Cayetano at Imee Marcos. Kasama naman ni Ejercito na lumagda sa report sina Senator Grace Poe, Koko Pimentel at Senate President Pro Tempore Loren Legarda. Agad namang nagrehistro ng pagtutol sa divorce bill si Senate Majority Leader Joel Villanueva gaya ng dati niyang paninindigan. Ang pag-aproba ng Senate Bill two four four three sa committee level ay bahagi lang umano ng legislative process at hihimayin pa ito ng husto pagdating sa plenaryo. Aminado ito na may mga pagsasama na nababahiran na ng karahasan na kailangan ng maghiwalay, kaya't kailangan na silang dumaan sa marriage annulment. Giit ni Villanueva, ang proseso ng annulment ang isaayos upang maging mas accessible at mas affordable lalo na sa mga mahirap nating mga kababayan. Kabilang sa mga maaring batayan ng divorce ay ang irreconcilable marital differences or irreparable breakdown of the marriage, five years of separation, kaso ng rape by the respondent spouse kontra sa petitioner, at marriage annulment or dissolution duly authorized by a church or religious entity at iba pa. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.